Let's take our time tonight, girl. Above us all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Define love. Hindi mo na to makikita sa slam book ng mga elementary pa tayo. Makikita mo na to kahit saan. Itong ta- tanong na to ay pinaglumaan na. Sabi ng iba, ang pag-ibig ay parang isang holdapan. Nasa sayo na ang desisyon kung ipaglalaban mo ng patayan. O bibitaw ka na lang kasi takot kang masaktan. Para naman sa iba, simple. Love is eating without getting fat. Well, nung college na ako, sa wakas sinabihan na ako ng I love you, Nel. Pero joke lang pala niya yun, what the hell? Ang definisyon ng pag-ibig sa akin ay isang kanta. Di ba? Sabi sa kanta, I have two hands, the left and the right. Iba naman gusto ng I have two hearts, para yung isa para sa'yo at yung isa para sa kanya. Ang sakit, di ba? Pinagsasabay lang kayo. Nice. Para, pero ako din, gusto ko ng dalawang puso. Kasi if I had two hearts, I would fall for you twice. Di ba? Sabi sa kanta, I'm crazy for you. Oo, baliw at abnormal ako. Abnormal ako kasi paulit-ulit ko mang sabihin na kahit multiple choice na yung in-exam ko, eh ikaw pa din yung pinili ko. Ang barbaric. Abnormal ako kasi akala ko yung suot ni Iron Man ay gawa sa plastic. Abnormal ka din kasi niniwala ka sa magic. Ano abnormal dun? Kasi di ba sabi sa kanta, got to believe in magic. Believe in magic. Ayun, hindi naman siya magikero, pero pinaniwalaan mo yung mahika niya. Kasi di ba ang magic, yung alam mong niloloko at dinadaya ka na, tuwang-tuwa ka pa. Madaming peke sa mundo, mga balimbing manloloko. Huwag kang maniniwala sa mga taong nagsasabi sa'yo ng L O L. Kasi if people can use L O L without even laughing, surely they can use I love you without even loving.
Natapos na ang araw ng mga patay, pero bakit ginawa mo akong bangkay? Huwag mo lang nanaisin na mamatay ako. Kasi pag sa oras na nawala ako sa tabi mo, saka mo lang maiisip yung halaga ko. Tawagin mo akong Supermoon. Sabi sa kanta, but I can only write this song and tell you that I'm not that strong. 'Cause I am no Superman. I hope you like me as I am. Natatandaan mo, langit ka at lupa ako. Sa sobrang taas mo, gusto kong lumipad patungo sa'yo na parang si Superman. Kaya nanood ako ng Peter Pan. Sabi kasi ni Peter Pan, mag-isip ka lang ng mga bagay na magaganda, makakalipad ka na. Eh bakit nung inisip kita, nahulog ako? Hindi ko na kailangan ng mannequin challenge kasi kapag nakikita kita, kusang tumitigil yung mundo ko. Di ba sabi sa kanta, if you feel you are sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. Di ba ang chemical formula ng water ay H two O? Matatawag din na chemical formula yung relasyon natin kasi tatawagin itong D two two O. Sabi sa kanta, sabi sa kanta, sabi sa kanta, wala na, ubos na. Stay safe na lang yung masasabi ko sa'yo. Kahit wag ka na magstay, maging safe ka lang. Sabi sa kanta, mahal kita maging sino ka man. Mahal kita kahit mataba, tomboy, mabaho o payat ka pa. Huwag mong maliitin yung sarili mo, maganda ka para sa akin, hayaan mo siya. Sabi sa kanta, walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Alam ko na yung sagot. Sa akin ay mahalaga ka kasi walang papantay sa'yo maging sino man sila.